Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At syempre, ulat ng panahon. <laughs> Ayan, nakikita niyo naman, di ba? Napakaganda ng sinag ng araw. Ayan, oh. Para na akong kukunin ng kalangitan. At ayun, ang ganda-ganda. Hindi ko lang alam mamayang hapon kung uulan. At ayun, pasensya na kayo. Nako, kulang na yata sa tornilyo ang aming bubong, kaya kalampag ng kalampag. Sorry, naingayan kayo. At alam nyo, nakapag-exercise na ako sa aking garden ngayong umaga. Kaya eto, boundary na tayo. <laughs> Ayun, sa exercise. Kaya ngayon, ay update, update, update naman tayo ng ating tulong kay Danicah Sinio sa kanyang pag-aaral. Ayun po. So, isi-shoutout natin at magpapasalamat tayo sa kanila, sa mga bagong tumulong. So ngayon po, punta tayo doon sa tatlong bagong nag-extend ng tulong kay Danicah. At ito po, siya po ay, yung una, siya ay si Lisel Sulayaw. Ayun, thank you, thank you very much sa iyong pag-extend ng tulong kay Danicah. Napakalaking tulong yan. Ayun. So, ano pa? Sino pa? Ito po, meron. Ito pa. Merong nagbigay, hindi ko alam kung ito'y grupo o isang tao lamang. Nagbigay sila. Babanggitin ko magkano binigay nila. They gave 4,000 pesos. At hindi ko alam kung ito'y confidential, hindi nagpapabanggit ng pangalan. So, ayun po. Pero talagang napakaraming salamat dahil sa inyong tulong ay talagang ito'y napakalaking bagay para sa pag-aaral ni Danicah. At ayun po, itong pangatlo ay ito po ay mag-asawa. Ito po ay ang mag-asawang John D. Fuerte at Rose Ann Llave Fuerte. Ayun po. So sila po ay nag-extend ng tulong kay Danicah. At ito pong mag-asawa na to ay pinagpala ng Panginoon. Sila po ang may-ari ng Samgyupan. At ang Samgyupan na ito ay makikita natin. Ito yung pinagpapala na meron na to sa Cavite. Meron dito sa Tondo, sa ano ba to, Panday Pira, Herbosa, hindi ko alam, dyan. At balita ko lang, ngayong araw ay magtatayo sila ng kanilang branch sa Quezon City. Kaya abangan nyo ang mga detalye ng Samgyupan kung magkano at kung saan saan. Yung mga taga Quezon City dyan, abangan nyo yung detalye at sana ay makarating kayo sa Samgyupan kapag meron na dyan sa Quezon City. Sa mga susunod nating video, ipapakita ko sa inyo kung yung detalye ng Samgyupan. Masarap po dito. Subok na yan. Kaya talagang pinagpapala. Ayun po. So ngayon naman ay syempre ito lamang yung tanging the best na pagpapasalamat na magagawa ko sa mga taong ito na nag-extend ng tulong. Ang panalangin.
Kaya tayo po'y sabay-sabay na manalangin para sa mga taong ito na nag-extend ng tulong. Panginoon, maraming maraming salamat po sa mga taong ito na talagang sila po'y nakinig sa iyong panawagan na mag-extend ng tulong kay Danicah. Lord, we cannot outgive you. Hindi kaya naming tumbasan ang iyong pagbibigay dahil ikaw yung nagbigay ng best sa amin at ang iyong buhay. At talagang yung pag-iingat mo sa amin, talagang napakalaking pagpapala ng Panginoon. Kaya Lord, naniniwala kami, we are praying na itong mga tao na ito na nag-extend ng kanilang tulong ay patuloy mo silang pagpapalain, ibabalik mo ng maraming ulit yung kanilang tulong na ibinigay kay Danicah. At Lord, nananalangin kami na patuloy mo pong i-extend ang patuloy at nag-uumapaw na pagpapala sa mga tao na ito. Patuloy na ibigay mo yung favor mo sa kanila, yung guidance mo sa araw-araw. Lord, protect them. Protektahan mo sila sa anumang karamdaman, anumang sakit, anumang sakuna. At patuloy na gabayan mo sila na patuloy sila maging masaya at malakas sa araw-araw. Ayun po, salamat po. Yung kanilang mga kanilang kabuhayan ay patuloy mong paunlarin. At ayun po, yung mag-asawang John D. at Rose Ann Fuerte na magtatayo ng kanilang panibagong branch. Lord, i-bless mo yun, pagpalain mo na talagang maging pagpapala yun sa kanila at sa mga ibang tao, Panginoon. Salamat po. Thank you, Lord. At yun po ang ating panalangin sa mga nag-extend ng tulong. At syempre, ano ang total? 8,500. Ayun po. Kaya noong nakaraan ay meron na siya si Danicah 13,704 plus 8,500. Ayun. So, all in all, 22,204 na po ang pera ni Danicah. At syempre, ngayon, nung August 2, ay nag-start na po yung enrollment. Kaya abangan nyo, ma'am, ngayong araw, makikita nyo si Danicah, magkikita kami at magbabayad kami sa bangko ng kanyang tuition. Hindi ko alam kung down or maaring makumpleto na. Patuloy natin ipagdasal. Ayun po, sana makumpleto na, di ba? Ipag-pray po natin. Kaya abangan nyo yung mga sa susunod na video kung ito ay kumpleto naming maibayad ngayong araw. Ayun, ang isang pakiusap ko uli ay patuloy po nating ipagdasal. Tulungan nyo ko sa panalangin para sa pangangailangan ni Danicah. Sana samahan niyo po kami sa biyaheng ito na mapag-graduate natin si Danicah Senior sa kanyang pag-aaral. Ayun po.
At patuloy kong hinihiling sa inyo yung tulong na sana po extend natin yung tulong natin kay Danicah. Nandiyan po ang aking GCash. At patuloy natin i-share yung video, panoorin natin yung video. Sana po wag natin i-skip yung ads dahil ito po ay, sabi ko nga, yung kikitain ng video ito ay tutulong din natin kay Danicah. Ayun po. So abangan nyo lang po yung mga susunod na video. At abangan nyo rin yung video namin na ngayong araw ay pupunta kami sa bahay. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!